Ay, Lola. Hi, Lola. So, ilang days na lang, manganak na po siya. Good morning, good morning. Hi. So, ayan, bagong kain lang siya, mga kababoy. Ayan. So, busog na busog siya. Ayan. Hi! Ayan, nagpapahinga na kasi busog po. Hi, Lola. So, ilang days na lang, manganganak na itong alagang biik, baboy namin. Ayan. So, first time niya pong manganak. So, deadline ng kanyang panganganak ay July 8. So, malapit na. So, parang July 8. So, 2 days, 2 days. 2 days na lang or 3 days na lang po. Hi. Ayan. Lola. Be. Wow. Iya. Iya. Ay, gustong-gusto niya talagang himasin yung ano niya, katawan niya. Ay, hi. Yan. So, ganito siya kabait, mga kababoy. Yan. <laughs> Gustong-gusto niyang hihimasin yung ano, yung kanyang katawan. Yan! Like na like niya. Ay! <laughs> Gustong-gusto niyang himasin yung kanyang katawan. Yan, humiga-higa na talaga siya. Yan. Lola, Lola.
Ano ba to?